Nagtitinda ako ng karton ate. Magpupulot ako ng karton.
Magpupulot kayo ng karton.
Oo. Bibinta ko.
Saan nyo ibibenta yan?
Doon sa junk shop.
Bakit kailangan nyo magbenta?
Wala kaming trabaho ate.
Wala kayong trabaho?
Oo. Bayaran mo pa muna.
Ha?
Bayaran mo pa.
Bayaran ko muna.
Kunin ko yung sako.
Ay, kukunin mo yung sako.
Ibalik ko yung 100.
Bakit mo ibabalik yung 100?
Nek, kawawa ka naman ne, marami.
Ha? Hindi, okay lang yan.
Marami oh.
Yun mga kababayan, no? Si nanay, saan kaya papunta? May daladalang kalakal. Bibenta niya sa junk shop. Nangangalakal si nanay? Ah, papasok dito sa kanang kotse. Ngayon mga kababayan, no, si nanay nakakaawa naman. Ilang taon na kaya yan? Maambon-ambon pa naman. Lola na pala, lola. Puntahan mo nga, sundan mo nga, bro. <clears throat> Ingat ha. Usapin lang natin si Lola, mga kababayan. Ayan, pumunta sa kabila. Umuulan pa. Umuulan na. Kausapin mo, dali. Kausapin natin.
Lola! Lola, sandali lang. Pwede ba makausap si Lola?
Ano?
Kumusta po kayo? Saan kayo pupunta, Lola?
Nagtitinda ako ng kartonada eh. Magpupulot ako ng karton.
Magpupulot kayo ng karton.
Oo. Bibinta ko.
Saan nyo ibibinta yan?
Doon sa junk shop.
Malayo pa. Kanino ko pa kayo nakikita sinusundan eh? Hindi ba mabigat yan dala nyo?
Ah, mabigat.
Hindi mabigat? Ah, mabigat. Patingin, Lola, ano pangalan nyo po?
Adorasyon at Kibuyin.
Kibuyin.
Eh,
Ilang taon na po kayo?
1, 38.
38?
Eh,
38 pa lang? Hindi ah.
38.
38?
Eh,
Ilan anak nyo po?
6.
Oh, bakit kailangan nyo magbenta?
Wala kaming trabaho ate.
Wala kayong trabaho?
Ah,
Asawa nyo?
matanda na, gumagawa ng upuan.
Ah, gumagawa na upuan.
Sige, ate nga.
Hindi, ako na bibili niyan, Lola.
Ano?
Dali lang, bigyan kita ng ano, pambiling bigas. Ako na lang bibili. Para hindi ka naabutin ulan. Saan ba bahay nyo dito?
Malayo.
Malayo.
Oo.
Nilalakad mo lang.
Bakit kunin mo ito?
Opo. Okay lang? Ako na lang bibili. Sige, Lola, para hindi ka na mabigatan.
Bayaran mo pa muna.
Ha?
Bayaran mo pa.
Bayaran ko muna. Parang siya ba yun? Siya yan.
Asan ang bayad mo na?
Magkano?
Pa, 50 dalawa.
50 lahat.
Ah.
O sige, tanggalin ko na para hindi ka na mabigatan. Ayan. 50 to lahat?
Kunin ko yung sako.
Ay kukunin mo yung sako. Eh di wala kaming paglagyan.
Wala. Ilagay mo na doon ha.
Ha?
Ilagay ko na doon sa baba.
Ilagay mo na. Eh, teka lang.
Wala akong sako.
Ha?
Wala akong paglagyan.
No? Wala kang paglagyan. O sige, bayaran na lang kita, Lola, ha? Nadaanan lang kita para hindi ka na maulanan. 50 lahat yan. Pati yung sako, bilhin ko na. O.
100 na.
Ay, 100 na. Akala ko kanina 50.
100 ta kunin mo yung sako sa.
Ay, 100 na kasi kunin yung sako. O, okay na yan?
Oo.
Uwi ka na? Ha? Lola, saglit lang.
Kuha ako ng karton.
Ha?
Magpupulot ako ng karton doon.
Pupulot ka pa. Eh, gusto ko umuwi ka na. Bigyan kita pera para umuwi ka na. Magpahinga ka. Ha? O, sige.
Lola, saglit lang. Magkano yan?
500.
Oh, ito pa.
Na, marami ah. Madami ate.
Ha?
Madami.
Madami. Okay lang yan. Ito pa.
Ala,
Oh. Happy ka na.
ibalik ko yung 100.
Bakit mo ibabalik yung 100?
Ne, kawawa ka naman ne, marami.
Ha? Hindi, okay lang yan.
Marami yung.
Para may pambili kang bigas.
Sige, salamat ate nga.
Oh, sige po. Ay, dalhin mo na to, Lola. Ay, hindi. Uwi ka na. Uwi ka na. Para hindi na siya mabigatan, mga kababayan. Kawawa siya eh. Hindi niya na alam yung edad niya, mga kababayan. Sabi niya 38 pa lang. Pero siguro lagpas 6. Kababayan, no? Naalala ko na po yung lola na yon. Siya na pala yung una nating natulungan. At nung nagsabi siya ng apelyido niya, doon nag-flashback yung memory ko. Na yun pala yung lola na natulungan na namin noon na nagbenta na rin ng karton. Medyo tumaba siya ngayon. Kaya ayon. At saka inabutan na rin natin ng kaunting tulong at para makauwi na siya. Kasi ganun talaga yung hanap buhay ni Lola. Mamumulot ng karton and then ibibenta niya. Hindi po siya makapakali sa bahay na hindi naghahanap buhay. Kaya kinuha ko na pati sako para umuwi na siya kasi maulan, mababasa siya. Anong edad na niya? Nakakaawa, mga kababayan. At i-comment nyo rin dyan, mga kababayan, kung sino yung mga nakakaalala sa kanya, nakapanood doon sa una.